Isa sa pangunahing pamumuhay ng mga tao dito sa Tanjay ay ang panghuhuli ng mga isda at ang paggawa ng mga punong na kung saan doon nakabreed ang mga isda ay ang tanging paraan para maparami nila ang mga isda at doon nila ito mas madaling makukuha.
Sa
Umagang ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba nila hinuhuli ang iba't ibang klaseng isda na kung saan sobrang napaka-different talaga the way hinuhuli ang mga isda sa dagat or sa ilog.
Ito pala.
Lang isa sa mga bagay na kanilang ginagawa para mas mapabilis ang pagsikop ng mga isda. Nilalagyan nila ng daanan. Sa dulo nito ay may naghihintay na sobrang napakalaking net. Doon na nagtitipon-tipon ang mga nahuli nilang isda.
Ay, dako, wala maapil.
Ala, ala, tuwa. Tuwa na halas. Nanay halas, oh.
Halas din natin. Halas. Ubo din.
Tuto, to.
Ubo din natin.
Lah, napid akong isda dire. Pagtinil, der. Tuwa to, der. Naman alimango.
Pa naman ito, ito may dalaga nito.
Butiti, labay ng butiti.
Ayan guys, pagkatapos nilang hinuli doon, dito nila nilalagay yung mga nahuli nilang isda. Ganyan guys, oh. Oh. Ganun kinang naibutang dia dong. Ah. Ah. Ayan guys, so tinipon-tipon na sila dito.
Di ba may butangan lang si Papa og alimango ma? Asa ka akong cooler nga?
So ito na yung resulta guys ng pamumukot kanina ng mga tao doon. May mga bangus, tilapia, tilapia, pasayan.
Sayan.
Ay, kanding.
Dali diha na.
Give me.
Tubig nga dagat pa, dili na sa buslot.
Ayaw sa di pa man na siya madaot yan.
Ah, dili pa. Ah, okay ra.
Plastic ba?
Undan ba ko ani?
Waon lamayo.
Nagpakuha ni nani sa ni una dire. Tabangi ko be.
Yang ihugot lang.
Lagi nga no to kuratan.
Kung makikita natin na ang panghuli ng mga isda ay hindi talaga madali. Kailangan mo talagang pumunta sa may putikan at sobra itong napakalalim. Kung kaya't pag may nahuhuli silang mga isda, sobra talaga nila itong naa-appreciate. Sa umagang ito ay dito ko nakikita kung bakit dapat pala natin pahalagahan ang mga isda na ating kinakain bawat araw. Dahil hindi pala madali ang pagsikop nito. Kailangan pa nilang tahakin ang napakalalim na mga putikan para makuha nila ang iba't ibang klaseng isda. At sa tirik ng napakainit na araw, sobra talagang hindi madali ang kanilang gawain, pero sa bawat paghuli nila ng mga isda, doon sila nagiging masaya.
Sobra.
Sa lahat ng mga mangingisda, saludo po kami sa inyo. To God be the glory.